<laughs> Okay, so what is up guys?
Yes, yes, yes.
Okay, so karong adlaw nata diri sa C-view Panoramic Eco Park.
Sea view, sea view. Ah, panoramic.
Okay.
Ah, Eco Park.
Bali, unsa may naa dre?
Ah, na Ah, sea of the view.
Sea of the view. <laughs> Sea of the clouds, oh, sea of the clouds. So nindot kayo no. Hapon na taningan ni dre kay para kuan, uh, plano na mo mag-overnight.
Ah, overnight.
Overnight.
Overnight. Wala lang siya.
Ha? <laughs> Basa, tanawa. Ah, hasta imong kuan sa luyo, basa kayo.
Overnight, wala yan sa'yo.
<laughs> Oh. Oh, basa.
Bagal.
Unsa may imong motor menoy?
Di naman dang C P R ni.
<laughs> Hello.
Good. Kumusta? Kumusta man? Nang laag sa imong lugar.
Magkuan. Unsa na?
Nga bata ni nakadik.
Mag-relapse daw si Cho. Ma'am.
Nakita nimo?
Hello, ma'am.
Oo nga, eh, condolence. Thank you. Ganiya na.
Hello, ma'am.
Oh, din.
Okay guys, so mao din ni si si Madam ding tagiya ni no.
Gapa man magyapon. Gapa magyapon kay kami.
Ang C-view Panoramic. Okay, so guys, nganong giingon nga C-view guys? So tanawan ninyo.
Ah, sea view.
C-view, tanawan ninyo ang view dre inig namo dre inig hapon. So recommended kay ni nindot kay ni para uh, overnight me no?
Yeah. Unwind man. Oh, kana bitaw samtang gapadong pa ka diri peaceful lagi imong paminaw kay mga green nimo makita, mga nature.
Unwind. Oh. Dayon guys, uh, recommended kay ni para sa mga broken hearted.
Ah, broken heart.
Sheesh!
Ayo, wa ka pa'y broken hearted.
<laughs> Ah, dili dili dili. <laughs>
Na may paka gustong ipatilaw ni Buds diri nga kuan, ah, passion fruit.
Guys, kini di ay passion fruit kay naman ko'y passion.
O kanay wa man passion ni tawana gud kaon na na.
Guys, bali tanaw na to ang deluxe nila nga kuan no. Kanang ah, deluxe nila nga kwarto dre. So grabe nindot kayo siya guys, tanawan ninyo. Aesthetic kayo. Aesthetic gyapon siya porma guys, pero nindot kayo. Nawa. Mao niya ang ilahang deluxe. So bali sa sulod, mao ni siya sa sulod guys. Tanawa, grabe choy kayo good. For the first time, mapil gyud ninyo nga V I P mo basta naa mo dre sa C-view. Okay? So tanawa. Sudlon na to. Sheesh. Grabe aesthetic kayo ang kwarto. So mo ni kwarto guys, uh, nanay uh, kuan double bed. Okay, so natay tissue with towel, syempre with sabo, sabon and shampoo. Okay, so nice C R dre, dre ang C R. Ah, grabe nindot ang C R pasiga daw chid. With aircon na siya guys, ha? With aircon and heater. Then tanawa, limpyo kayo. Ay sheesh, grabe limpyo kayo. Eh. Then we shower na na. Siyempre makita nimo ang naong ni Jedra sa, sa amin. Okay, so kung magpaandar kag aircon, so aesthetic gyud kayo guys tanawa. Then paggawas nimo, mao na ni ang view nga imong makita. Sheesh, kanindot. Grabe. Grabe guys. Whew, nindot kayo dre mag-relapse. So, kung problemado kay mo sa inyong mga trabaho, stress kay inyo, stress kay stress kay mo sa inyong mga project or sa inyong mga ghost project nga wala nabuhat. Okay guys, so recommended kay nako ang.
Okay, so syempre uh, paghanin uh, pag-anhin ninyo dre sa sulod sa ano uh, swimming pool resort nila. So ingani kanindot ang inyong makita, no. Samot na ini gabi eh. Okay. So naa siya tuyok-tuyok. Okay, gihimo na. So nasa swimming pool nga pangbata og pangtigulang. Ah, pangtigulang. Ah, okay guys. Good morning. Sheesh. So, siyempre na nagyapon ta diri sa C-view Panoramic, no. So pag mata nimo, mao ni ang view nga imong makita. Sheesh.
Sa baryong tahimik, umaga'y ligaya, huni ng maya, hatid na biyaya. Sumasayaw ang dahon, dampi ay mahinahon, pusong napagod, biglang umahon. Langhap ng palayan, bangong kay sariwa. Sa bawat paghinga, bumalik ang diwa. Higa sa banig, himbing na payapa, tingin sa ulap, isip ay malaya. Tawanan ng tropa, gabi masigla, simpleng dalangin.
Okay guys, so grabe jud ma makahatag jud og peaceful of mind. Po, ah, peaceful. <laughs> Kung naa ka dre, no. So pag mata nimo mo ni makita nimo, no. Sheesh. Pukawon na tong duha, wa pa to kamata. Let's go. Wa sila kakita ni. Good morning, good morning, men. Good morning. Men, tanawang Sea of the Clouds, men. <laughs> Tanawa.
Ah.
Guys, so inig moabang kag cottage sa ilaha, no. Naa kay libre swimming pool dre. <laughs> Okay? So ingani ni ka, ingani ni ka kwan, ka high tech na pwede ka mag-swimming swimming dre with your loved ones or with your family friends.
Unsa unsa paglangoy? Bang.
Gimen.
Okay na sa kanan.
Bale guys, kung gusto mo magpa-book dre, pwede pod mag-walk in, pero kung gusto mo nga sure gyud mo nga makakuha mo sa unsay giganahan ninyong uh, kwarto or kuan kubo, no? Pwede ninyo kontakto ng kuan uh, C-view Panoramic uh, Eco Park and Resort. Siyempre ang owner pod, pwede pod ninyo kontakto, ibutang lang nako dra ang iyahang Facebook page o iyang contact number para makapabook mo diretso dayon-dayon. Okay? So, ligo ta, let's go. Okay guys, so bali bali ipakyaw ni Cho ang botelya, no. Kay ipagawas daw niya ang iyang kalagot. Ipagawas niya ang iyang kalagot mo wa kagawas sa lain. Cheers. Oh. <laughs> Me me.
Am to ang me, dire me no?
Oh, me ipagawas yun niya yung kalagot nga wa kagawas sa lain. Mao na. Cheers sa kasako. <laughs>
Caption na ko na kay kuan. Embracing the peace of mind. Broken? Rico.
Okay, so what is up guys? Magkuan na mi. Magbabay na mi diri sa C-view, no, kay mouli na mi kay nakatulog na si Cho og sakto, kulang pa na. Napanay part two paguli. Okay, peace you. So mobalik ta diri pon-pon. Siyempre kauban atong kapit. Let's go.